Yo! What's up, what's up mga ka-MM? Ayan, panibagong araw na naman, no? Vlog na naman tayo ulit. Yan. Tinda naman tayo ng gulay.
Sana all.
Gago! Ay, gulay! Ay, gulay, mais, kamote, mangga, gulay! Doon natin sila. Oh. Init. Dito tayo. Wow, mga suki natin. Mga malulupit nating suki.
Paano masabi?
Gulay! Nay, gulay mo! Mangga! Mais! Pakbit! Wala pala. Chapsuy pala. What? Mangga. Ayan, 100 lang yung makatamis niyan. Kasi. Ah, ganda niya. Ika, may... Emil! Bakit? <laughs> Emil! Bakit?
Napatingin tuloy ako sa kotse. Mali.
<laughs> Loko yan.
Pag binuksan, di ba to ano?
Naku, hanggang kalabaka, ano yan eh.
Kalabaka.
May mangga pa kami, nakabili nga ako sa palengke. Ah,
Oh, di ba? <laughs> Ayo, mura lang, no? Pero mapumura ka sa asin.
Ayan na. Yan lang.
Kakatamis nito.
Paano masabi?
Matamis sana yung ganyan.
Yup!
Ay, wala. Palitan mo na lang muna.
Hindi.
Matamis sana yung ganyan kaso may mga ano kasi patsi-patsi.
Ha? Hindi. Dagta, dagta nga lang yan. Emil? Dagta lang. 60, 88, 66, 66, 86.
Magkano to?
66. Meron na yan.
Magkano lahat?
86.
Kano 10?
12. Lalaking tali kasi.
Kulang ko 10. Ay, dos. Balik ko lang.
Oo.
Sampul-sampul ka pa eh. Hindi naman ako bibili.
Agay! Kaibigan tayo. Siyempre, kaibigan kita.
Balik ko lang yung dos.
Oh, yung kutsilyo.
I thank you.
Salamat.
Baka magsiselos ka, eh binigyan ko yung pangit, yung maganda, hindi.
My God! Wow! Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh!
Gago.
<laughs>
Matamis nga siya, kaso minsan may mga patse.
Eh, patsi lang. Sa labas nga lang yan. Ay, maniwala kasi, tamis yan eh. Kisa yung kalabaw. Ang simpilig. <laughs> Kaya nadala na nga ako kumuha.
Patingin niya ng mais mo.
70 yun.
78 po binigay mo.
Eto na lang.
Sige, dagdagan mo.
Magkano yun?
66.
66, 70. Bali 4, no?
Ilan?
Yung mura, ano, baka matigas na naman.
Arte mo talaga?
Eto.
Oh.
Magkano kilo niyan?
Ay, guys. 60.
60? Ah, magkano?
Tres ito. Kulang ka ng 66. 7. Ay, 4 lang, no?
4 yun.
9 pala. 9.
9, 5 piso na.
Kulang.
Ay, 9.
Kulang. Ilang piraso dito, Ate Mel?
Apat lang.
13 ba to? 13?
Sasukli mo sa akin 4. Diba? Minus 4 minus 30. 9. Chloe! Magmais ka na.
Hindi, hindi naman si Chloe to. Si Perry.
Ay.
Puti ba yan, ano, Elvin? Ay, ano?
Dilaw gusto niya eh. Gusto mo ito na?
Masarap. Ayaw niya.
Masarap yan.
Gusto niya white?
Lagkitan.
White? Ah, white.
Masarap, Perry. Ayaw niya.
Dilaw kasi yung ano eh.
Gusto niya dilaw kasi.
Ah.
Kilala ko yan, dilaw yan. Gusto niya.
Kadilaw.
Ayaw ng puti yan. Pero masarap ang puti kasi sa dilaw eh.
Gusto mo white? Ah, ganun?
Sarap.
Kulay-kulay yun, baby. Kulay-kulay.
Magkano?
Kulay-kulay. Kulay-kulay yan.
Magkano yung balat?
Yellow yan.
Balat na dyan.
Balat. <laughs> Yung balat lang hilaga mo, te.
74.
Yung balat yung binayaran, no?
<laughs>
74 balat.
Tama mo talaga sa akin, Mel.
Buti nga lang, balat na lang yung kilo. <laughs>
Sinisiraan ako palagi niyan.
Kulang na lang tanggalin yung laman ng kaparaso eh.
Yeah, salamat.
Tama yun. Kung magkano ang balat, yun ang ikakaltas.
Balat lang bayaran nun, mami?
Ang tawad.
Mi? Mami?
Oo.
Balat lang bayaran?
Oo, balat. Tapos ikaltas mo yung balat.
<laughs>
Magkano may balat ng mais?
74!
<laughs> Ay, wala naman nakukuha kundi balat eh. <laughs>
Kaya nga bago kiluhin, tansyahin mo yung balat muna para ikaltas.
Asar-asarin mo ko, hindi kita bibigyan foreigner.
Hindi ba pwedeng balatan muna bago ano?
Palagi ako inaasar nito, mami.
Hindi eh. Ayaw daw. Kasama daw yung sa timbang nila. Kapal na mukha.
<laughs> Ikaw talaga. Lagi mo inaasar. Ah.
Ito, magkano ito? 10.
20 lang, may. Mahirap maggayat ng chopsuey.
Ayan, masarap yan na ano eh.
Baka maputol pa ang daliri kakagayat.
Gusto lang kumakasin dyan. Umalis na yung apo ko kagabi.
Eh, bakit po?
Nasa Cavite City kasi walang biyahe dito pag alas 2 eh.
Madaling araw, mami?
Oo, kasi ang duty, nag-change ano na sila ngayon. Ang pasok niya is 5 o'clock.
Nang madaling araw.
Madaling anong umaga. Nalit na siya ng isang araw kasi tumayo na siya alas 3. Alas 4 daw siya nakasakay.
Wala pa rin.
Alas 5:30, mag alas 5. Di, ay time niya yun, di ba?
Oo.
Isang buwan na yun sa Cavite, pero pupunta-punta dito. Kagabi nga, niya yung boyfriend niya kagabi, yun nanliligaw.
Ano?
Ala.
Ay, nakatapos naman yun. Engineer na yun.
Nakatapos na nga.
Kaya lang hindi kami pinatapos. Hintayin daw muna ng matapos
Ako nga, tapos din ako, mami.
Oh, sayang.
Highway engineer.
Mga pangarap na kasi yun.
Pili pa naman sana.
Tama nga, highway engineer.
Kunwari ka pa? Oo nga, tapos ako ng kurso eh.
Highway nga, highway.
Highway, ang kinuha ko, highway engineer.
Tama yun. Araw-araw kumikita naman. Araw-araw hawak.
Yo! Yan, shoutout pala sa ating mga katropa dyan, mga tropang kalapatids. Ayan, sa lalo na sa mga kumpare, paring Noli at Maglente, at paring Jason Tahimik, at kay Kuya Eric Villacruz, Kuya Boy, Cecilio, ayan. Mega mega shoutout po. Siyempre, shoutout kay Idol Jimmy Tan, ayan, yung solid na supporters natin, no. Ayan, mega mega shoutout po kay Idol Jimmy Tan, ayan, kay Danny Toledo, ayan, mega mega shoutout kay Christopher Seriñas, mega mega shoutout po kay Boss Christopher Seriñas, ayan. Shoutout kay Chief Argel, yan, sa coordinator ng CFL, yan, sa coordinator din ng CHPA, mega mega shoutout po. At kay Paring Jerome Abordo, yan, mega mega shoutout.
Ay,
Tinda-tinda muna, tinda na naman tayo ng gulay. Ayan, panibagong buhay.
araw-araw.
Panibagong ano natin, araw na naman, no. Ayan, ito yung buhay natin mga ka-MM. Grabe, tirik ang araw. Kailangan palagi may baon tayong tubig, no. Yan, mega mega shoutout din sa solid na supporters ko, yung mga followers ko sa Luzon.
My God! Wow!
Visayas at Mindanao. Ayan, mega mega shout out po, no. Yun. Yan mga kaimim, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang ating vlog gawa ng tanghali na tayo. Ayan. Bye bye.